Sausaw mo lang. Hmm? Ang lasa parang kamote. Yan mga kabisdak. Merienda po tayo mga kabisdak.
Shout out dyan sa...
Ito po yung kalahati niyan mga kabisdak ko. Yan.
Hindi ko jayo.
Hmm, malaki yan. Ang kalahati lang yung niluto namin kasi di magkasya doon sa kaldero namin.
Marang.
Hindi maarang.
Nabawasan yung utang mo.
Breadfruit po sa English ang tawag ito. Ewan ko sa Tagalog kasi anong tawag ito, hindi na nila din alam.
Sa Bisaya, kulo.
Yan. Ay mga kabisdak oh. Mayroon po tayong merienda oh. Ano kaya tawag sa inyo nito? Sa amin kasi sa Bisaya, kulo ang tawag nito. So ang lasa niyan mga kabisdak ay parang kamuti lang din.
Ang lasa
Ayan.
Sa amin, ang kulo ay kuko.
nito parang kulo.
Ayan mga kabisdak, oh, sarap niyan, no?
Kulo nga.
Ay, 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 ganyan, no?
Arik mo.
Oo, oh, mainit.
Yan. So yung bagoong natin, no?
Tanggalin yung balat.
Yan. Try nilang kumain kasi hindi pa sila nakakatikim na yan.
Balat pa, tanggalin.
Sige, tikmin, tikmin. Kung anong lasa niyan kasi sa amin sa Visayas, masarap yan.
Lami.
Oh, lami daw.
Saan yung kutsara?
Saan na yung tinidor? May sausawan yung bagoong.
Ano yung kutsara?
Sarap yan mga kabisdak. Uh, breadfruit ang tawag niyan sa English.
Mga mga kabisdak, ginamos.
Ang ginamos, oh, mga kabisdak. Yan. Ang lasa niyan parang kamuti na parang saging din mga kabisdak. Yan. Sa amin kinakain talaga yan. Nilalaga talaga yan.
Mabgas naman eh.
Ayan, oh.
May kompo.
So ayan mga kabisdak, comment nyo na lang kung anong tawag sa inyo niyan, no?
Di lang kuan. Mouse.
Ayan. So kalahati lang yung kalahati lang yung niluto namin kasi bukas yung kalahati naman. So dito lang kami nagluto mga kabisdak sa amin maliit na
Ang gihiwa mo gina.
na rambol. Ito na mga kabisdak ko.
Tibok ni ba yung gikon? Tibok?
Mm. Galing pa Visayas ito mga kabisdak. Sausaw mo lang. Hmm? Ang lasa parang kamote.
Ginagawa mo.
Na parang
Isda, no? Hmm, kinakain ko yung isda mismo.
mm, kinakain naman talaga ito. Nilalagay yan dito. No. Bago, bagoong namin.
Kainin. Kanon man gina. Shout, shout out sa Putig Pa.
So yan.
Wow, ay, ay.
Yan mga kabisdak, oh. Shout out dyan sa mga puting paa dyan mga kabisdak. Mapuputi ang hita. Shout out daw.
Shout out.
Yan.
Mo na chicks ni Boy Putig Paa.
Yan mga kabisdak. Merienda po tayo mga kabisdak.
Shout out dyan sa taga Baybay Leyte, no?
Mm. Mm.
Marami ito eh.
Tsaka bye-bye later mga kabisdak. Marami tong ganito sa bye-bye.
Mm.
Mm.
Yung mahaba ang buhok.
Shout out.
Mm. Sarap. Hindi namin alam kung anong tawag nito sa Tagalog.
Tagalog di kula.
Wala.
Pula.
<laughs>
Kulo.
Kulo sa Bisaya, kulo sa Tagalog. Ayan yung mga kabisdak. Kung napapanood niyo tong video na to, comment niyo na lang mga kabisdak. Ang tawag nyo sa Tagalog. Masarap. Merienda talaga ito mga kabisdak.
Yung tayo lagi pa ganyan. Why? Yung
Um, hmm? Sausaw mo lang dito sa bagoong.
katong
Yung bagoong namin talagang may ano pa, oh, may isda pa siya. Ah, bulinaw ang tawag nito eh. Sabi sa yan mga kabisdak, wala kasing customer, walang binding, wala kaming gawa ngayon kaya nagluto kami ng merienda.
kain ka kain kain lang mga kabisdak.
Mm. Tsaka pinapatikim namin dun sa mga Tagalog kung anong lasa nito kasi ngayon pa lang sila nakakita o nakakatikim ng ganito. Itong gitna kasi nito, kaya tinatanggal namin kutsilyo kasi hindi naman kinakain itong gitna. Mm.
Ano yan mga kabisdak? Subok ba? Sa Bisaya, subok.
Mm, subok sa Bisaya. So ito po yung kalahati niyan mga kabisdak ko. Yan.
Hindi ko biyayo.
Mm, malaki yan. Uh, ang kalahati lang yung niluto namin kasi di magkasya doon sa kaldero namin.
Marang.
Hindi maarang.
Nabawasan yung utang mo.
Breadfruit po sa English ang tawag ito. Ewan ko sa Tagalog kasi anong tawag ito, hindi na nila din alam.
Sa Bisaya, kulo.
Yan. Sausaw mo lang ito eh. Yan, tapos lagyan mo lang ng ganyan.
Ginagawa mo.
Marimas ka naman. Hindi naman rimas yun.
Rimas sa kanila pangalan.
Hmm.
Ano? Lima sa inyo?
Wala na.